So, ayun, magandang araw mga karabit. Good morning guys, good morning. So, ngayong araw is Saturday na naman, no? So, kung alam niyo naman kapag araw ng Sabado, eh, lagi tayo nakatutok sa ating mga alagang hayop. So, ayun sila sa likod, no? Yung Holland Lap natin, nasa likod sila. So, ngayong araw kasi kakagising natin, kakagising pa natin, nag-check tayo ng ating glucose. So, okay naman, 101 yung ating, no? So, ibig sabihin, bumigay tayo, ibig sabihin diabetic tayo. So, diabetic po tayo. So, nag-check na po tayo. So, ngayong araw mag-check tayo ng mga alaga natin. Mag-cleaning tayo. Tapos, meron tayong isang mga questions na tinatanong sa comment ng ating mga taga-subaybay sa ating vlog. So, i-try natin tulungan at sagutin yung mga comments para at least makashare ng knowledge, no? So, ayun. Let's go! So, good morning, good morning mga karabit, no? Magandang araw. So, ayun, gaya ng sabi ko po kanina, ngayong araw is yung vlog natin. Gagawa tayo ng vlog tungkol sa paano, pero kasi may mga nagko-comment, nagme-message sa atin, sa ating page tungkol sa pag-aalaga ng hedgehog. So, again, disclaimer lang po, ito po ay mga practice lang namin dito at maaaring hindi po applicable sa inyo. Pero kami pa naman po ay willing mag-share ng mga knowledge namin. So, ang tanong is, ito po yung tanong niya. So, ayun guys, ang tanong niya is about sa pagpapaamo o pagtitame ng hedgehog. Kaya tayo ngayon, i-share natin yung mga simple points o yung mga ginagawa nating tips sa pag-aalaga ng hedgehog para mapaamo. Pero yun, pero guys, bago yan, ha, samahan nyo muna ako, may pupuntahan tayo. Let's go! So, ayun guys, sa mga taga Puerto Princesa City, Palawan. This coming weekends na po, November 10, 11, and 12, yung ating Ironman 70.3 kasama yung Ironman Kids, no? So, sa mga taga dyan, taga Puerto, watch po natin, support natin. So, ito yung atin ng press con. At syempre, kasama natin yung mga friends natin from Palawan Content Creators na nag-cover ng kanilang press conference. So, guys, see you November 10, 11, 12 sa Sports Complex, Puerto Princesa City, Palawan. Let's go! So, ayun guys, balik tayo sa topic natin, no? Again, ito yung question, no? So, tungkol sa pagpapatame ng hedgehog. So, before tayo mag-share ng ating knowledge or yung tips para sa pagtitame ng hedgehog, gusto lang natin i-remind guys na ang hedgehog kasi is considered as exotic pet. And naturally, <clears throat> hindi sila sanay ng tinitame because they are exotic pet, they are not social animals. Natural sa kanila na mag-isa lang, and kaya nga meron silang mga kills because that is their natural way of defense mechanism para, alam mo yun, maprotektahan ang sarili nila kasi nga hindi sila ganoon talaga, hindi sila sanay ng hinahawakan, ng kinakadel, ng pinipet. So that's the natural instinct ng isang hedgehog. So kung papaamuhin na ang pag-uusapan natin, ang tanong is feasible ba o kaya ba? Yes, ang good thing is kaya kasi nga yung mga hedgehog po ngayon na pinag-uusapan natin is domesticated hedgehog. So pag domesticated hedgehog, ibig sabihin mga alaga natin o pet na hedgehog. So paano natin siya ginagawa? Ito yung mai-share natin. Ang number one, kung paano sila ginagawa is yung hedgehog kasi para maging ma-tame sila or masanay sila sa atin, dapat talaga kinakadle or pinipet natin. At least a day, 30 minutes a day, or bigyan natin ng oras, hawak-hawakan, ikadel, himasin. At least para masanay siya sa scent natin na hinahawakan siya. Kasi kung hindi, kung lagi na sa enclosure lang yan, hindi natin pinapansin, it will be very hard for them na ma-associate sa atin. It's na hindi rin siya magiging mahirap din sa kanila na ma-tame yung masanay sa atin. So dapat unang-una, bigyan natin ng oras kung gusto lang natin ng tame. Yung hedgehog kasi pa nag-aalaga is kailangan bigyan mo ng time, at least 30 minutes a day na hinawakan mo, ginagalaw mo sila para at least masanay sila. Yun yung unang ginagawa natin, bigyan natin ng oras. Sa technique naman, ang may share nating technique is ito guys, yung share natin sa inyo. Kung talagang gusto niyo silang mapaamo kagad, kasi yung hedgehog is nag-anoint, may tatawag na anointing, yung pagmamark ng territory or para masanay sila, ang ginagawa po namin is naglalagay kami ng yung nasuot nating damit or yung gamit natin na nagamit na natin, ilagay natin sa bin nila para masanay sila dun sa amoy natin, hindi sila manibago. So isa sa mga sekretong malupit yan guys. So yan, gamitin nyo yan para mapaamo yung mga hedgehog nyo. Yun lang yung ginagawa namin sekreto guys, dalawang bagay lang. Kahit ngayon damit, hindi ko na usually ginagawa, pero pag talagang matapang or mailap, hindi siya ganun kati, nilalagyan ko. Pero ang pinakasekreto talaga dyan is bigyan natin ng time yung mga hedgehog natin. No, I-cuddle, ay hawakan, na nagkakaroon ng associate tayo sa kanya, nagkakaroon tayo ng time na nagkakasama kayong dalawa ng pet mo. And eventually, magiging maamo sa yan. Ako yung hedgehog ko, pag makita pa lang ako, alam niya, kakain na siya or aalagaan siya eh. Talagang lalapit na yan, lalapit talaga yan. So, ayun guys, sana ay nakatulong yung aming video, no, about sa paano magpa-tame. Nasagot yung question nyo. Simple lang yan guys. Sana nasagot yung question nyo about sa pagpapaamo ng ating alagang hedgehog. So kung muli, no, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel namin, click nyo lang po yung subscribe button, no, at paki-click na rin yung bell para kayo lagi updated sa mga new learnings and videos namin dito sa Nayecious Pets. At pa-follow na rin po ang aming Facebook page, Kuya Rex Nayecious, no. At kung may mga questions po kayo, kindly please feel free to comment, no, para matulungan naman po namin kahit makashare tayo ng mga knowledge sa pag-aalaga. So ayan guys, muli po, maraming maraming salamat po at sana ay maging maamo ang inyong mga hedgehog. Pasensya na sa ingay guys, sobrang ingay ni Muchi. So ayan, bye!